Hi guys! So ito pala yung time na lumabas tayo para mag-shore leave at pinuntahan natin ang Seamen's Club dito sa Rotterdam. So dito guys ay talagang naglalakad lang kami sa aming mga pinuntahan at habang naglalakad kami ay first time ko ngang nakakita ng tulips na totoong tulips talaga yung nakatanim. Grabe, ang ganda talaga ng bulaklak na to in person kaya hinintuan talaga namin para kunan ng video at picturean. Pagkatapos ay nagpatuloy na kami sa aming paglalakad. Medyo malayo din yung nilakaran namin guys kasi marami kaming pinuntahan at yung huling pupuntahan nga namin ay yung Seamen's Club. Pero okay lang na maglakad kasi nga malamig naman ang panahon dito. Diyan nga kahit na ilang minuto na kaming naglalakad hindi talaga kami pinapawisan. So after mga thirty minutes na paglalakad or siguro sobra pero hindi naman siguro abot ng isang oras ay narating na rin namin ang Seamen's Club. Tamang-tama lang yung pagdating namin dito guys kasi nagbubukas sila six p m at nagsasarado nine p m. So sinulat lang namin yung mga pangalan namin bago kami pumasok at pagpasensyahan nyo na yung sulat ko, at least naman diba nababasa. Pagdating nga namin dito guys ay walang tao, kami lang talaga yung tao na nandito. So bali parang solo na namin to. May dalawang tao na nag-accommodate sa amin at binigyan kami ng free coffee. So dito pala guys ay meron silang mga libre na mga damit, kaso nga lang yan tira-tira na, baka naunahan na tayo. Pwedeng maglaro ng table tennis, ng billiard at may piano din sila, pati na rin gitara. So pwedeng pwede mo yan gamitin. At ito nga yung kasama ko si Sir Fitz ay naglalaro ng billiard.
Hmm, galing pala eh.
So syempre hindi naman tayo marunong dyan kaya tingin-tingin lang tayo. Nauna na palang umuwi yung dalawang kasamahan namin guys. So dito libre hatid sundo.
Thank you, thank you. Thank you so much uh, for accommodating us.
At pagkalipas ng ilang minuto ay kami na din yung umuwi.
Very good, ah. Hope to see you again.
Nagpasalamat lang kami sa kanila bago kami umuwi kasi sabi nga nila volunteers lang sila dito. At tinanong namin kung bakit nila ginawa to. Sabi nila ay gusto nilang tulungan yung mga seaman.
Yeah, yeah, welcome. It's okay.
Sabi nga dito sa kasama ko na mas okay daw at mas maganda daw yung Seamen's Club sa ibang lugar, kagaya na nga lang ng Antwerp.
Thank you.
So kapag makapunta tayo doon ay puntahan din natin yon.
Ay, so guys, back to reality guys. <laughs> Ay, kakatapos na namin mag shore leave. Katatapos lang mag shore leave. Ang lamig-lamig. Balik na naman tayo sa barko guys. So, yun lang kasi bawal dito sa barko. Bye!